Kumuntitap ang maharlikang chandelier ng Grand Pavilion de Esperanza at sumasayaw sa lilim ng mga satin-draped archway habang humuhuni pa ang Ave Maria sa speaker. Ngunit sa mismong gitna ng bulwagan, nahila ang atensyon ng lahat papunta sa dalawang babaeng magkasalubong ang tibok ng pulso. Si Clarice Alonso Montemayor, bagong kasal na nakasuot ng puting serpentine gown na may beadwork na kasing likot ng bituin. Nakatuwid ang likod, nangingintab ang tiara at veil sa buhok na parang hindi kayang liparin ng kahit anong gulo. At si Mira Valera, naka-olive green na bestida, walang kahit bahid ng makeup maliban sa pawis na di mapigil. Nakapulupot ang lumang sling bag sa balikat at hawak pa ang imbitasyong late nang dumating dahil traffic sa Alabang exit. Inakala niyang simpleng open door reception ito. Ni hindi niya alam na ang lalaking ikakasal ay si Daniel Labrador, ang dating nobyong akala niya ay nasa Dubai pa rin nag-audit ng hotel chains.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Isang oras bago yon, nagpasya si Mira magtungo sa okasyong niyaya ng dati niyang office mate na si Jen. Wala raw formal na sapilitan, basta may pipirmahang guest list. Naghahanap kasi si Mira ng contact para i-pitch ang bakery business niya. Desperadong makalap ng mentor at puhunan makaraan ng sunod-sunod na lockdown. Ngunit paglapag pa lang niya ng talampakan sa marble foyer, kumabog na ang kanyang dibdib nang makita sa screen ng LED wall ang prenuptial video. Klarong-klaro si Daniel, maputi pa rin ang ngiti, nakabolero na kulay abong asul. Yakap si Clarice sa baybayin ng El Nido. Nakasulat ang linyang "Found My Forever, 0707." Napatigil si Mira. Nabitawan ng piraso ng tinapaya na pasalubong sana kay Jen. Gustong umurong, pero inabutan na siya ng wedding coordinator. Winagayway ang listahan. "Ma'am, dito po tayo." Hindi niya namamalayang mas lumalim ang gabi at kasalukuyan nang ginaganap ang couple's thank you speech. Kaya't nang sa wakas ay pinasok siya sa hall, tapos na ang serye ng toasts at di na nalalayo sa final slow dance. Nakatayo siya sa malayong mesa, sinusuyod ng mata kung saan pwedeng humalo ng di pansin. Pero nasapul agad ng bridesmaid na si Rory na dati ring department mate sa opisina ni Daniel. Sinugod siya nito. "Mira, akala ko nasa La Union ka na."
Ikinuwento niya ang pangangailangan sa trabaho, ang pagtatayo ng maliit na pastry stall at walang bahid ng panunumbat, inamin niyang matagal na silang walang komunikasyon ni Daniel dahil nag-ghost ito bigla, nangakong babalik upang maging karapat-dapat, ngunit nawala ng mahigit 2 taon. Nangingilid ang luha ni Rory, umiling. "Girl, hindi mo ba alam? Baka ayaw niyang guluhin ka." Saglit na nahimasmasan si Mira. Tinangguan si Rory na tila nakikiusap na huwag gawing eksena. Ngunit ang eksenang iyon ay sariling tutubo dahil eksaktong pagkabaling niya, sumambulat ang malakas na tilian galing sa harap. Si Clarice, may hawak na bouquet, lumapit sa gitna ng panawagang photo op, narinig niyang wedding planner, "Okay, group shot with college friends." Naiipit si Mira sa pila at bago siya makatakas, itinulak na siya sa harap ni Rory para tumabi sa kahindik-hindik na bride. Kumislot ang pawis ni Mira. Sinabing, "I can just." Ngunit biglang lumingon si Clarice. Tumaas ang kilay nang makitang hindi kilalang mukha na nakatayo lampas sa saya ng entourage. Isang bugso pa ng flash at nang walang photographer na sumenyas, itinuro na ni Clarice ang daliri kay Mira, boses na lumalampas sa suso ng violin. "Sino ka? Hindi ka kasama sa list ng college barkada ko ni sa pamilya ni Daniel." Namatay biglang sinabi ng host sa mic, nagpalpak ang isang chord ng banda, at humampas sa ilong ni Mira ang amoy ng champagne at mahal na pabango. Naguguluhang lumapit si Daniel, butot balat sa kaba. "Love, let's handle this later." Ngunit pumalag si Clarice, hinila ang laylayan ng gown na animong espada at muling sinagupa si Mira. "Kung gate crasher ka, hanggang gate ka lang. Nilampasan mo ang protocol. Don't you dare ruin my wedding." Humigop ng hangin si Mira. Nanghinginig, ngunit bago pa pumanting ang tenga, inusog siya ni Jen sa gilid. Ngunit nag-e-echo pa ang panlalait kaya't dumuluyong ang pinipigilan niyang damdamin. Siya'y aalis na nga nang napansing naglaho si Daniel sa paningin. Hinanap niya at narito pala sa tabi ng wedding cake, nakayuko, parang nanliliit ang loob. Doon biglang tumilapon sa memorya ni Mira ang huling gabi nila sa rooftop apartment sa Makati. Si Daniel, umiiyak, umamin na pinipilit siyang ipakasal ng pamilyang political clan sa anak ng major investor ng hotel. Ngunit doon ay lalaban siya. Babalik na rin sumusuporta sa bake shop ni Mira at itutulong niya itong makakuha ng loan. Sa 4 na buwang sumunod, hindi na siya nagparamdam. Tatlong beses sinubukang kontakin ni Mira, ngunit sinamahan lamang ng automated out of coverage. Ngayong nakikita niyang kung sino pala ang anak ng investor, ang babaeng may ngiting perlas at daliring ubod ng tapang, parang itinapon ang lahat ng kahapon sa ilog ng karangyaan. Napabuntong hininga si Mira, ngunit habang nakatitig kay Daniel na tila bihag sa sariling kasal, may naisip siyang paraan, hindi para sirain kundi para hugutin sa liwanag ang tagong katotohanan.
Inilabas niya mula sa sling bag ang lumang keychain na kahoy na may nakaukit na D Love M 1010. Ibinigay sa kanya ni Daniel noong 10th month nila bilang magkasintahan. Sa kislap ng ilaw, kumikintab pa rin ang luma ngunit malinaw. Lumapit siya sa host na halos mamatay sa kaba at mahinahong bumulong. "Kuya, pwede po bang mag-share ng 2-minute message for the groom as college friend? Surprise lang po, sabi ng VP earlier, okay." Nagtaas kilay ang MC, nasulyapan ng event coordinator, at dahil walang gustong makipag-away sa gitna ng schedule, ibinigay ng alangan ang mic.
Tahimik na sinuyod ni Mira ang entabladong gitna. Humarap sa audience na kalahating kilala, kalahating dayuhan, at pagkatapos ng mabilis na tiklop ng puso, nagsalita. "Good evening po. Baka po hindi ako kilala ng karamihan, pero isang taong naging bahagi ng buhay ni Daniel sa panahong naghahanap siya ng sarili." Napatingin si Daniel, kinabahan. Si Clarice, kumuyom ang palad. "Noong 2019, patuloy ni Mira, tinulungan niya akong magluto ng unang 10 tray ng ensaymada para sa fundraising ng mga street kids sa Tondo. Ni hindi pa niya alam kung matatanggap siya sa Dubai, pero nag-donate siyang lahat ng overtime pay niya." Inangat niya ang keychain, kinislap sa spotlight. "Ito po yung unang regalong ginawa niyang siya mismo ang nag-ukit. Nakasulat dito yung petsa na nangako kami sa isa't isa, hindi bilang magkasintahan lang, kundi bilang mga taong sabay magsasalba ng pangarap ng isa't isa." Humigop siya ng luha. "Hindi ko alam kung paano natapos ang kwento namin. Nawala lang siya bigla. Pero ngayong gabi, kita kong masaya siya. At kung hindi man kami natuloy, gusto kong ialam na ang pangako naming tumulong sa street kids naipagpatuloy ko. Ang bakery na sinimulan ko, ngayon po'y tatlong barangay na ang binebentahan at nais kong i-pledge ang 150 kilos ng tinapay kada buwan sa feeding program ng Montemayor Foundation sa ngalan ng bagong kasal." Nang magpalakpakan ng iilang bisita, natitigilan si Clarice, nagtatakang bakit nagiging endeared ang mga tao sa babaeng kainggitan ni Mira. Nilapitan ni Mira si Daniel, inabot ang keychain. "Happy new chapter, Dan. Sa'yo na ulit to. Alaala lang na may mga pangako na pwedeng mag-evolve, hindi kinakailangang masira." Tinapik niya ang balikat at bago pa makapagsalita ang lalaki, tumaas ang kilay ni Clarice, muling humarang. "So ikaw pala yung ex, hindi mo ba pwedeng igalang na tapos na?" Sumagot si Mira na halos boses hangin. "Kaya nga regalo na lang, bride, wala ritong kailangang matalo." Ngunit hindi pa tapos ang tadhana. Biglang lumapit si Tita Sonia, ina ni Daniel, may hawak na programa. "Iha," wika niya kay Mira. "Ikaw ba ang gumising kay Dan tuwing nag-aaral siya? Yung gumawa ng thesis plotting?" Tumango si Mira. Huminga ng malalim si Sonia, hinarap ang anak at si Clarice.
Alam niyo bang matagal ko nang gustong makilala si Mira? Kasi nung gabing umatake sa akin ng alta presyon at nasa ICU ako, siya yung tumatawag sa doctor friend niyang taga PGH para matransfer ako. Napamulagat si Daniel. "Ma, hindi ko nabalikan pero" Hinarangan siya ni Sonia ng kamay. "Kung mananatili ka dahil sa takot, huwag kang umasa kung papalakpakan kita." Nagsimulang magbulungan ang mga ninong at ninang, nakita ng wedding planner na nagbabaliktad ang eksena, dali-daling tumunog ang string quartet ng Mellow Peace, pero huli na. Humulas ang fondant ng cake sa init ng kwentuhan. Sa gitna ng alingasgas, bumulong si Mira kay Daniel. "Hindi mo kailangang manggulo. Naka-move on na ako sa'yo, pero hindi ako nakikipagkasundo sa panlilinlang." Nagmando ang mata ni Clarice. "Bakit ngayon mo lang sinasabi yan?" Tumayo si Sonia. "Kasi takot siyang sabihing babae ang puhunan ng kumpanya niyo, hindi prinsipyo. Anak, kung mananatili ka dahil sa takot, huwag kang umasa kung papalakpakan kita." Nagsimulang magbulungan ang mga ninong at ninang, nakita ng wedding planner na nagbabaliktad ang eksena, dali-daling tumunog ang string quartet ng Mellow Peace, pero huli na. Sa gitna ng alingasngas, bumulong si Mira kay Daniel. "Hindi mo kailangang manggulo. Naka-move on na ako sa'yo, pero hindi ako nakikipagkasundo sa panlilinlang." Natapos pala si Daniel ay nominated na MVP, kaya ito ang napiki ng mga bisitang sumunod. Tinanggal ni Daniel ang coat, lumingon sa mga investor ninong at ninang, "Mga tito, yang kontratang yan, hindi ko pipirmahan hanggat hindi klaro sa community. Bukas may meeting tayo sa City Hall." Walang salita si Clarice, nanginginig ang panga. Pero nang lingunin niya ang audience, nakikita niyang pabor ang buntong hininga sa ex ng groom. Sa wakas, lumapit si Mira sa pinto, "Mangway madik, mangway madik." Lumabas siya sa veranda, "Mangway madik, mangway madik." Sa loob, narinig niyang papalapit si Daniel kay Clarice, bumulong na, "We need to talk." Kasabay ng pagkislap ng cameras na ngayon ay hindi na nakatutok sa glow ng bride kundi sa kwento ng babaeng ininsulto ngunit bumangon na may ginto ang layunin. Paglingon ni Mira sa fountain sa labas ng pavilion, kinikidlat sa tubig ang liwanag ng buwan. Animoy sinasabing, ang pinakamalupit na insulto, walang laban sa pinakatahimik na ganti, ang lakas ng loob na maging totoo habang nilalamon ng engrandeng fake. Ang mga nagkataong takot pa rin, sumikat ang matinong liwanag.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!